Three things na mga ninanakaw dito sa Japan. Number one, bisikleta. So, kadalasan itong nawawala yung mga bisikleta pag sa mga station ng mga train or mga convenience store. Ngayon, kaya gumawa sila ng paraan ng Japan. Nag, naglagay sila ng uh, bicycle rental, no? So, ayun nga, para maiwasan yung mga pagnanakaw ng mga tao sa, sa bisikleta. So, number two. Sa number two naman, ito yung mga payong. Actually, yan na nga. Kasi pag umuulan, ngayon walang dalang payong, kuha dito, kuha dyan, ganun ang ginagawa. So ngayon, gumawa rin ng paraan ngayon ng Japan na magkaroon ng rental umbrella. Pero zero yen lang siya. Opo, libre lang po siya. Zero yen lang siya. Pero ang tanong, naibabalik nga naman kaya? So siguro hindi na rin siguro. Parang pinamimigay na rin. Nagkalat yan sa mga stasyon, ng mga train station. Nagkalat yung mga yan. Number three. Ito, nakakatuwa pero totoo. Mga panty. Mga panty ng mga kababaihan, yung mga sinasampay nila sa mga labas nila yon. Sinusungkit ng mga Hapon yan. Sa totoo <laughs> lang. Di ba nakakatuwa? Pero ano talaga ngayon, parang naiwasan, maiwasan ng ganyang bagay. Naglagay sila ng uh, vending machine na makakabili na ng panty ng mga babae na parang use, may nakasulat na use, merong new, ganun. So, ang weird, no? Gan- ganito dito sa Japan, mga KaOishii. So, yun lamang po, mga KaOishii. Babush!